Tara, samahan niyo kami ulit sa aming Commissary Kitchen. Maaga kami ni Mister namalengke kasi ngayon, bukod sa mga order sa Kapitolyo, may natanggap kaming food tray order. Actually, last minute lang ito na na-message kagabi. Pero dahil suki na namin si Ma'am Barbara, syempre lagi kaming available para i-cater siya. Day off ni Mister kaya naman full force kami ngayon. At kasama namin ang dalawa naming masisipag na kitchen crew, sina Jonel at Elle. Alam niyo ba kung bakit namin naisipang magbukas ng Commissary Kitchen? Kailangan kasi namin ng extra income para sa pag-aaral ng aming panganay na anak na si Era.
Napili niya mag-aral sa UST, doon din siya nakapasa. Kaya ito, todo kayod kami ni Mister para naman masuportahan namin siya sa kanyang pag-aaral.
Bilang mga magulang, pinakamalaking suporta na mabibigay natin sa mga anak natin ay yung suportahan sila sa kanilang mga plano para sa kinabukasan nila. Ito yung stage na parang coach na lang tayo, na pinapanood at ginagabayan sila sa mga desisyon nila na ginagawa. Hayaan natin silang magdesisyon, magkamali, mahirapan, at masaktan. Kasi ito ang unang stage ng adulthood, ang ihanda sila sa mundo. Tandaan, hindi tayo habang buhay nasa tabi nila. Sa buhay, hindi laging madali, hindi laging may pera, may matatakbuhan ka, at may rewind kung magkakamali ka. Sa puntong ito, dito nila matututunan iyon. Dito na nila magagamit ang mga values na itinuro natin sa kanila nung maliliit pa sila. Kailangan natin silang pakawalan para mas matuto silang tumayo sa sarili nilang mga paa at ma-develop ng buo ang kanilang character.
Kaya naman, kahit pagod na pagod na tayo at halos wala na tayong pahinga, todo kayod pa rin tayo para sa pangarap nila. Kasi sa atin muna nila makikita ang value ng hard work. Yung ikaw yung magiging inspirasyon nila or standard nila sa pagtatrabaho.
Yung sa puntong parang napapagod na sila or susuko na sila, maaalala ka nila. Maaalala nila kung paano mo sila itinaguyod para sa kanilang pangarap. Ang sarap sigurong marinig, no? Pag nakamit na nila yung kanilang mga pangarap. Sasabihin nila, "Mama, Papa, ito na po yung lahat ng pinaghirapan niyo." Oh, halatang marites ka kasi natapos mo yung videos ko. Hanggang sa muli, Commissary Day!